Pasok! Intro! Tandaan!
Na magandang damit.
Doon, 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 doon. Ayun o.
Wala na yung nakita ko nakaraan doon sa baba.
Ah, nandito kami sa taas ng ano, ah, Montalban. Ayan, yan, yan. Yan, sa Puregold.
Bibi!
Papa!
Maraming tao.
Papa!
Ay, maraming tao. Maraming sasakyan.
Papa! Oh, tingnan mo, nandun yung tsinelas.
Ayan mo yan. Local na yan.
Lokal yung tsinelas.
Oo. Kabang kami ng ano, ng A T M.
Ma, may estatwa.
Ay, ang A T M ng laman kasi wala pang laman yung A T M namin.
Yan o, walang leeg, may estatwa. Dito lang Estatwa.
Ay, akyat muna kami sa, sa mall para magantay-antay. Pero alas sais na siguro, baka mayroon na talaga. Oh. Kita. Kita ang lahat. Mas maganda, mas malapit. Ayan.
May uli, may estatwa.
Huwag malikot. Aswang-aswang.
Tayo.
Huwag umakyat dyan eh.
Yay! Ay.
San Jose, Montalban. Oy, umakyat pa. Akyat ka pa dyan.
Yeah, Win, tsinelas. Kuhain mo, Win, Win, ang tsinelas.
Nagpa-blurred.
Wala pa kasi laman yung A T M kaya nag-aantay muna kami. Ah, di ba? So okay lang yan, manantay muna. Mga alas sais siguro, alas sais meron na. Baba na yan, Dwayne. Ah, meron na, alas sais na. Meron na to. Uh, see you sa next video.